Isa yun sa pinag-uusapan namin. Hindi lang na ito ng asawa ko, pati ng mga kagrupo ko, yung, alam mo yun, yung, ano ba to, personal growth. Tama, mami?
Yes.
Alam mo yun, yung ano mo, yung li- napaka-limited ng work experience mo para sa growth ng, kunyari, ng career mo. Yun. <laughs> Bike-bike kami ng, ha?
May approaching, Daddy, ah. May approaching.
Bike-bike lang kami ng asawa ko. Sabi niya, kailangan niya ng kanyang daily dose of workout.
Yes.
Dito ang workout niya ay pagbabike.
Ay,
Yan. Nagpapasexy asawa ko eh.
<laughs>
<laughs> So, mami, yun nga pala. Siyempre, nakaka-isang buwan ka na, papost-post ka pa ng mga video-video mo ng, ano, ng reels mo ng naka one year ka na rito. So, kumusta naman ang buhay?
sa ngayon, ano, maayos naman.
Ayos naman.
Masaya. Pero, syempre, para hindi pa ako nag-work eh. So, ano pa ako, ah, parang, yun nga, hindi ko pa rin talaga, yes, hindi ko pa rin mapil na ano ako.
Nagbabakasyon ka pa rin? Aba, dapat mapil mo ng ano, na dito ka natitira kasi you're a permanent resident of Canada, you know.
Pero ano, um, yeah, pero ano naman, um, inaalam ko yung mga lugar-lugar. Oh, so, kahapon, um, nag-try kami mag-bus ng mga anak ko.
Oo nga, kagahapon nakapag-bus kayo, no?
Oo, yes. So,
O kasi, siyempre, nasa sasak yung sasakyan ay nasa opisina, ay nasa trabaho kagahapon. Sila-sila lang magkakasama. Hindi sila makapaggala ng malayo-layo kapag nagbabike lang sila. Ngayon, nagbabas sila. O, nasubukan nila.
nung sumakay kami, hindi siya masyadong puno.
Oh.
Nung papunta, yes, papunta, bali sa downtown kami nagpunta kasi i-register ko yung mga bata sa isang summer activity para may magawa sila while <laughs> summer tsaka makakilala din ng mga friends.
Ah, ganun? Oo. Ah, oo nga pala, inano mo sila, no?
Oo, sa W I S, sa W I S.
Ni-register mo sila.
Uh, Summer Youth Program.
Ni-register ni Rochelle yung aking dalawang makulit na anak. Para hindi lang, alam niyo yun, yung activity ng mga usual na mga anak natin eh nanonood ng YouTube, na Facebook. O ngayon ang ginawa namin, ni-register sa ano, anong ano yun, camp ano?
Summer Youth Program ng W I S ng Westman Immigration Services.
O, Summer League program daw. Anong ano, anong activities ang meron sila doon?
Ah, nakalagay doon merong mga field trip, mayroong um, Parang mga recreational activities, ganun.
Mga art, ganun.
Meron din yata, arts and crafts.
Hoy, wag masyado mabilis. At ako ay naka one wheel lang.
Pababa kasi ito eh, kaya ano, mabilis.
So, pero ano naman, ah, paano yung ano nun, magkano yung ba- may bayad ba?
Bali, oo, meron siyang fee, fifteen dollars each. So, yung pinag-anuhan ko sa kanila, pinalistahan ko sa kanila, yun yung pang thirteen years old. So, pasok yung dalawa kong anak doon sa age bracket.
Oo nga.
Kasi yung isa is ten, yung isa is thirteen.
Shoutout, oh, shoutout pala sa family ni Ayin.
So,
Mag, nag, magaganon din. At sila eh, parang, parang kami na nag-a-adjust din sa Canada, no?
oo, yes. Kasabay namin sila. Oo, halos magkasabay kami ng dating.
Oo, halos magkasabay.
A week, ano lang, magka, parang isang linggo lang or almost two weeks lang ang pagitan.
Hmm. Pero na, sila, ano na, no, nakaregister na, di ba?
Oh, nakaregister na din. Hello, good morning.
Kaya maganda rin, meron, para, para meron silang gawin itong summer na to. Kasi nga,
Good morning.
good morning. Ano yan, anong araw yung mga activities nila?
Bali, ano lang, isang beses lang sa isang linggo every Tuesday, nine to nine to one o'clock ng hapon.
Ah, isa lang sa isang linggo?
Oo, nine A M to one o'clock. Kasi napuno kasi yung ano, napuno kasi yung isang isang yung tinatawag nilang Summer Youth Together.
Kala ko naman kahit mga every other day.
Yun yung pang six years old to twenty-one years old.
Ah,
Nung time na nag-register kami, puno na siya. So, nasa waiting list yung dalawa kong dalawa naming Junakis para para just in case may mag ano, may mag-cancel or back out, sila yung ano, sus- ipapalit.
okay. Hmm. Ano, laging, lag, yung ang gusto ko rito sa lu- mga lugar natin. Everyday, no, yan, oh, yung mga, ano, yung grass laging, oo.
Freshly cut grass.
Kaya yung, alam mo yung, alam mo yung amoy na laging freshly cut grass yung lugar.
Oo, ganun siya.
Hindi siya ano, walang, walang kapollution, pollution, no, mami?
Oo, kahit sa gabi, sa gabi lumalamig. Ngayon actually medyo malamig. Sa gabi lumalamig din. Tapos amoy na amoy mo yung parang amoy ano, mga
Amoy, sa sementeryo, amoy na amoy, may, may, may sampagita, mami. <laughs>
<laughs> hindi, minsan ko lang naamoy yun. Isang beses pala.
Minsan daw, minsan daw dumaan siya sa sementeryo. Tapos biglang merong mabango, eh wala namang mga bulaklak. <laughs> Nagpaparamdam yun, mami.
Gabi na yun. Kasama ko si J C.
<laughs> Kinabahan siya. Kinabahan ka?
Oh, hindi naman. May kasama naman ako eh.
Ooh, kinabahan ka eh. <laughs> Wala si J C niyan?
Hindi, kasama ko nga si J C. Kaming dalawa nga yung nakaamoy.
Mm. Oo nga pala, tapos update na lang din natin, no? Yung about sa schooling nila. Pwede na palang i-register sila, no?
Pwede na.
Oo. Tapos, oo nga pala, isa, isa rin palang ano, kung kunyari, may, may, anong halaman yan?
Yan ang mabango din yan. Hindi ko, hindi ko ano eh. Pero nung dumaan ako dyan, ang bango niyan.
Hmm. Yung mga, kunyari, mga papunta na pala sa Canada, yung mga anak niyo na kulang-kulang pa yung mga bakuna, ganon. Diretso, mami.
Diretso.
Malal malalaman, malalaman nila kung kulang pa yung mga bakuna nila kahit wala pa yung mga ano, no?
Mm.
Wala yung mga yung record nila sa mga pedya nila, no?
Mm.
Kukuhaan sila ng dugo, tapos malalaman nila doon kung ano yung mga kulang na bakuna. Tapos babakuna na nila dito na libre, no?
Oh, yung mga kulang.
Samantalang naalala ko dati dun sa Pilipinas, sa Makati Med pa tayo nagpapabakuna, kamahal-mahal ng mga bakuna, no? Ngayon, papunta kami sa downtown kasi ano, iniikot-ikot namin yung ano, yung bike lane ng Brandon. Tapos along the way, naghahanap kami ng mga kapihan, no, mami?
Mm.
Ngayon, pupuntahan namin yung O and O. Ano yung O and O? Ano ibig sabihin nun?
One and only.
O yun, one and only, panis. Na, nakapagkape na kami dun ni Yorme. Lagi akong, alam mo naman si Yorme, lagi akong dinidate nun eh.
<laughs>
<laughs> Eh ngayon, doon naman kami pupunta. Ano, naalala ko masarap yung mga kap-, yung kape nila doon, saka maganda yung ambience ng lugar. Yon. Malapit na ba tayo, mami, sa ating pupuntahan?
Layo pa.
Malayo pa. Wala eh. Ang problema dito, si, ano, si Rochelle, nag-workout siya, pero hindi pinapawisan. Kasi nga, medyo malamig.
<laughs> Malamig pa ngayon.
Pero ano na to? Ito na yata, ito na yata yung full blast nila na, ano, mami?
Summer?
Na summer. Ang pinakamainit na naramdaman na namin dito ngayon, twenty-nine na, mami.
Mm.
twenty-nine Celsius. Nag twenty-nine na dito. Ano, nagbukas na ng, nagbukas na ng aircon si Jasmine, no?
Mm, no, isang gabi.
Sa sobrang init na init na raw sila sa ano, twenty-nine, nag-aircon na sila. Di, yun, magandang pag-usapan. Mami, yung tungkol sa ano natin, kung bakit ako nap-, napalipat na ng trabaho.
Mm.
Eh kasi, di ba yung sa past video ko, yung last video ko na ginawa, i naikwento ko sa inyo na ano na, na iiwan ko ng pagbibutcher. Eh, ito nga, dumating yung ano to, opportunity na, mami.
Opportunity. Oo. Opportunity na.
Yun, dumating yung opportunity na ano nga to eh, yun yung pinag-uusapan natin, mami, di ba? Na gusto mo mang lumipat sa ibang company para kasi, ano yan, dahilan ko rin kasi, kaya rin ako, kaya gusto, yung mga kasama ko, yung mga kabatch ko, kaya gusto namin lumipat kasi syempre, yung pagbubutcher na yan, usually yan, stepping stone lang ng mga nasa Pilipinas.
Stepping stone, oo.
Kasi nga, ano eh, hindi mo siya pwedeng pangmatagalan na trabaho kasi, ano, mabubugbog talaga yung kamay mo sa totoo. Ay, yung, hindi lang kamay, yung katawan mo, no, mami?
Mm.
Lalo na ako, matanda na ako, forty na ako eh. Talagang yung, alam mo yun, yung recovery time ng katawan mo eh, medyo ano na, matagal. Yung Saba-, yung Sabado, lalo na ngayon, di ba, kakalipat ko lang sa, ah, kakalipat ko lang sa bagong linya, sa skilled to ng, ano, picnic line. Debo-, deboning yun. Diyos ko, ang sakit ng kamay ko lagi. Tapos nung nag-overtime nga nung Sabado, nama-, namamaga yung kamay ko. <laughs> Parang may gloves yung kamay ko. <laughs> Namamaga. Yun, isa yun yung dahilan kung bakit din ano, ah, nagde-decide na kami dito na lumipat na ano, pagkatap, pagka ma-P R ka na. Pwede ka na kasing lumipat ng co-, company, pwede ka na lumipat ng ano. Kasi pagka bu-, ano, pagkadating mo rito na L M I A ka lang or M P N P ka lang, nakatied ka sa ano, sa ano ba yun? Sa iyong oh, employer kasi.
Employer. Closed work permit ka kasi.
Oo. Explain mo nga, mami.
Ang closed work permit. O ibig sabihin, sa isa kung sino yung nag-hire sa'yo, doon ka lang pwedeng mag-work.
Mm. Lalo na kami mga L M I A, naka-close work permit kami. Hindi kami pwedeng basta-basta lumipat lang ng company or ng kung, ah, kahit anong trabaho, di ba, mami? Naka one wheel pala ako. Ayan. Siya lang nagpapagod. <laughs> Yeah. Yun. Ma, ano, ano ba to? Hindi siya basta-basta na pwede kang lumipat. Di ba, mami? Kasi nga, ano ka eh, naka-close work permit ka eh.
Mm.
Kahit pa, ah, kaya ang problema, yung mga sumasakit na yung mga katawan ng mga bago pa lang, nagka-injury, hindi pa rin sila makaalis kasi, yun nga, close work permit. Pero ngayon, pagka permanent resident ka na, meron ka ng ano, na may choice ka na na lumipat ng trabaho, may choice ka na na lumipat ng, ng company. So yun, eh dumating tong ano na to eh, opportunity na to. Nabigyan tayo ng pagkakataon na, ah, mag-upgrade ng ano, ng trabaho. Isa yun sa pinag-uusapan namin. Hindi lang na ito ng asawa ko, pati ng mga kagrupo ko, yung, alam mo yun, yung, ano ba to, personal growth. Tama, mami?
Yes.
Kasi pagka kunyari, hindi ko naman, hindi ko naman inaano, ah, hindi ko naman dinadown, pina-punch down ang pag, ang pagbubutcher. Kaya lang, kasi ano eh, parang, alam mo yun, yung ano mo, yung li-, napaka-limited ng work experience mo para sa growth ng, kunyari, ng career mo. Kung gusto mong mag-upgrade ng, ng iyong career, ng iyong buhay, syempre gusto mong tumaas yung sahod mo. Eh kaya lang nakatied ka lang sa ano, sa pagbubutcher. Limited lang yung mga ma-applyan mo ng mga companies, ganyan. Kasi yun lang yung ano mo, yung skill set mo sa pag, ah, ano, pag pagkakatay, sa pagdidebon, sa pagtitrim, di ba? Eh Ako naman, meron akong experience sa Pilipinas, yung ano nga, yung sa supply officer. Buti na lang yun. Ngayon, nagamit ko sa, ano, sa, ano ba to? Sa pag-apply ngayon dito sa Maple Leaf. Meron silang, ano, job opening. Saka ang maganda nun, yung nga sinasabi ko, yung sa personal growth, ano, marami yung chance na, ano ka pa, na umangat pa yung sahod mo kasi may mga ladder yan eh. Ako yung sa ngayon, sa pinasukan ko na, yung sa napasukan ko na trabaho, nandun pa ako sa pinakababa. Kumbaga, pwede ka pang mag-apply ng mas mataas na higher salary. Yun, yung growth na sinasabi ko. Saka, mami, kung gusto mo luma- lumipat ng company, di ba?
Pwede rin, malay mo. Kung merong mas magandang offer.
Meron kang mga ma-apply na, syempre, yung trabaho ko ngayon, ano yun, parang halos parang pan-general yun, mami, no? Kasi ano yun eh, uh, storekeeper. Yung sa mga tungkol sa mga inventories, mga ganyan, sa mga supplies. Eh, halos lahat ng mga kumpanya merong ganyang department na ano eh, na pwede kang pasukan eh. So kung kunyari, maka, makahanap ka ng ibang pwedeng applyan na company na, na magbibigay sa'yo ng mas malaking sahod, edi applyan mo. Saka dito, ano, madali, madaling mag-apply. Kayang-kaya, maning-mani, di ba mami? Pero syempre, sanayan. Ano yung tungkol sa personal growth?
Yo, di ba, sabi mo, ano yung advantage na, sabi niyo, yung mga natapos, ay yung mga, yung, ano ba, ano ba yun? Yung mga experience, work experiences nyo sa Pinas, ah, huwag niyong baliwalain, kumbaga.
Oo, yung mga work experiences. Hmm.
Parang,
Para hindi kayo, para hindi kayo tied lang sa pagiging butcher lang dito sa uh, ano.
yes, oo.
Kasi syempre, kahit kahit pa naano ko na to mami, na-discuss ko na to sa last video ko.
Kumbaga, kumuha lang ka, ah, na-discuss mo na pala yan.
Oo, na-discuss ko na. Kaya lang yun nga, mas i-ano natin na ano, alam mo yun, kasi marami ka ng experience sa Pilipinas. Tapos pagpunta mo rito, hindi mo magagamit, sayang, di ba?
Mm.
Kasi karamihan nga ng ano rito, naghahanap ng trabaho, hindi man nila hanapin yung mga C O E mo, yung mga, kasi hindi tulad sa Pilipinas na kailangan nila lagi merong C O E, di ba mga ganun, yung mga Certificate of Employment ba yun?
Mm.
Eh dito sa, ay sa Canada, hahanapin pa rin nila yung skill set mo, ilalagay mo sa resume mo, tapos gagamitin mo pa rin yun sa interview. <laughs> Buti na lang maayos yung interview ko. Kasi lahat ng naisagot ko doon, ano yun, uh, talagang tinrabaho ko siya, ginawa ko siya sa Pilipinas.
Pag totoong na-experience mo.
Oo, yung totoong experience ko yun. Kaya ano, ano, meron pang nag-comment dun sa video ko kay Kuya na ano ba yun? Na pepekein niya lang daw yung experience niya. Nako, wag mo gagawin yan, Kuya. Ikaw rin mahihirapan.
Hindi ganun kadali mag ano mag magpeke-peke ng kahit ano ha. Huwag kayong ano, advocate ako ng ano ng ng wag mameke.
Dapat lang. Sayang naman
Kasi para din yun, para para din yun sa inyo kasi alam niyo para sa future niyo rin yan.
mga experiences.
Tulad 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 ng ginawa ko dito. Ah, uh, ngayon napakinabangan ko yung past experience ko.
Sabi, isa rin yun. Kasi syempre sabihin mo, sa future may balak tayong kumuha ng bahay.
O go, ma'am.
So, isa sa pinakamataas ay yung nakakapagpataas ng parang loan, ano mo, ceiling mo is yung mataas dapat din yung sahod mo.
Oo. Mm. O, isa pa yun. Kaya kailangan mo rin ng ano ng uh, mas magandang career kasi nga yun, kung gusto mong kumuha ng magandang bahay dito, di ba? Kailangan mataas na yung salary mo. Eh, sa sinasahod namin ngayon ng asawa ko, hindi niya makukuha yung mansion na gusto niya.
<laughs> Makamansyon ka naman.
<laughs> Oh, gabi-gabi nagtitingin kami niyan sa ano, yung mga mga bahay dito na, oh, yung mga for sale, marami naman.
Mga for sale. Marami naman. Pero yung mga bago, sobrang mamahal na.
Oo. Kaya isa rin yun sa ano namin, sa kaya ang aim namin magandang career. Kasi nga uh, para ma-afford namin yung bahay na gusto namin. Kasi syempre bibili ka na lang din. Syempre yung gusto mo na, di ba? We won't settle for for less. Panis. <laughs> Yan yung mga nagpapasa sa interview. <laughs>
<laughs> Yeah.
Hindi, yun, yun nga. Kaya nga rin inano namin na mas maganda, masimulan mo pa lang, mapaganda mo na yung career mo. Kasi nga, dati naalala ko, nagkikwentuhan kami nila Marlon. Ang hirap tumakas sa Maple Leaf kasi lahat ng mga, ano ba yun? Yung mga trabaho na tinitignan namin, mababa sa sinasahod namin ngayon.
Mababa.
Sabi ni Marlon D, kung ano lang, kung kunyari mapapantayan lang yung sinasahod namin ngayon, tapos, uh, o kaya mas mataas, bakit hindi ako lilipat? Masakit na yung katawan ko, yung ano ko. Ganun yung narereklamo namin lagi. Eh ngayon, dumating yung pagkakataon na to. Isipin mo, mas malaki sa sinasahod ko ngayon yung binigay na opportunity sa akin ni Maple Leaf. Bakit hindi ko i-grab, di ba? Yun yung ano eh, yun yung mga magandang nangyari sa akin yun. Kaya talagang napaka-thankful ko sa mga nangyari, nangyari sa akin.
Thank you, Lord.
Teka, anong hinihintay natin dito, mami?
Ikaw, kala ko kasi huminto ka. Ah, ako ba?
Hindi, ikaw lang hinihintay ko eh. Saka, hindi, ang, ang kagandahan din dito sa Canada, mami, hindi naman talaga nawawalan ng, ng opportunity, ano?
Oh, totoo. Nap- napakadami pagka
Parang, ano, lalo na dito sa Brandon City.
ka, ano dito.
Kasi, ano to eh, parang city siya, pero parang yung, ano, yung nagsisimulang city pa lang na, mami. Parang magandang mag-ano rito.
Mm, tsaka ano, kahit, kahit maedad ka na, wala rito yung edad-edad.
Magandang mag-establish, no? Hmm. Saka dito parang maganda yung opportunity ng mga business.
Kung gusto mong,
So, yun. Yun lang naman yung inaano ko na yung mga Ano sa about sa aming personal growth dito sa sa Canada, na
Mm, ito, bahal.
about sa career, about sa mga ini-aim namin sa buhay na dati, sa totoo lang, hindi naman, lalo na ako, hindi ko naman to iniisip dati nung nasa Pilipinas ako. Ako nga yung happy-go-lucky sa aming dalawa, yung misis ko. Yan, siya ang napaka-thankful ko dyan sa misis ko na yan kasi siya yung ano yun, parang nag-ano sa amin sa <laughs> Pilipinas. Kasi ako yung ano, alam niyo yun, yung parang wala akong pakialam dati. Kaya dito, gusto ko maging maayos yung buhay nila na ako yung magli-lead ng, ng pamumuhay namin. Na sana madala ko sa maganda yung aming buhay, no? Simula pa lang yung napunta kami dito sa Canada. Siyempre, sunod na dyan yung ano, magandang buhay. Hindi naman porkit nasa Canada ka, eh, maganda na yung buhay mo, no? So yun, yun lang. <laughs> Ito na pala yung pagkakapihan namin.
We're here.
Ipapakita ko na lang mamaya yung ano, yung mga aanin namin, kakapihan namin, no?
Ano yung one and only? Nasa downtown kami.
Ayan, O Shopping. Ay, ano, O Shopping. <laughs> Go Shopping.
<laughs> O and O.
O N O.
Ah, shout out sa mga Team Manok sa Riyadh.
Ano? Team ano?
Team Manok. <laughs> Nagpapa-shout out kasi sila.
Panis.
Shout out po.
Ah, ayan na. Mamo, na shout out na yung grupo mo. <laughs>
<laughs>
Ah, sige na.
Like, share, subscribe, yung mga ganon. <laughs>
<laughs> Sige na, paalam.